Disclaimer, this video is made for entertainment purpose only, it doesn't mean to hurt any, and don't take it seriously. The Vivamax star, Ava Mendez, posted a video of her and rapper, Skusta Clee kissing. Skusta Clee is a Filipino rapper and songwriter known for his hit songs, Diliman and Zebiana. He is a member of the hip-hop group Ex Battalion, which rose to popularity in the Philippines in the early 2010. Skusta Clee is known for his signature flow and lyrics, which often touch on themes of love and relationships. Ibinahagi sa Instagram ni Skusta Clee ang isang larawan, kung saan mahigpit itong nakayakap sa aktres na si Ava Mendez. Kamakailan lang, ay si Ava naman ang mismong nagbahagi sa Instagram story nito, kung saan makikitang nakahalik sa pisngi niya si Skusta Clee. Ilang netizens naman ang mabilis na nakigulo sa nasabing larawan. Bro, sana ma-realize mo na babae din ang anak mo, and pwede ding magawa sa anak mo in the future. May panahon pa para magbago, palit ng palit ka ng babae. Pagkatapos umiyak sa live, at hanapin ang mag-ina tapos ngayon may iba na ulit. Hay nako, wala talagang pagbabago. Tinanong namin si Ava, sa pamamagitan ng chat kung ano ang real score sa kanila ni Skusta Clee. For the content lang po talaga, and okay naman siya, magkasundo po kami, sabi ni Ava. Bukas ang panig ni Skusta Clee sa lalong ikalilinaw ng issue sa kanila ni Ava. At ito naman ang ibang komento, yung bago ni Skusta Clee pang porn site. Skusta Clee, may bago na namang girlfriend na isang Vivamax actress. Hahaha, nagsawa na siya kay Aira Garapata. Si Ava Mendez naman gusto ni Tulo. Naku, sana mukhang magbobold na rin si Skusta Clee pero jutay naman. Galing na naman to kay Xian Gaza. Pinagpistahan ng netizens ang live video ni rapper Skusta Clee sa Instagram matapos ang paghingi niya ng paumanhin sa ex na si Zeinab Harake. Panoorin ang latest showbiz balita.
Tumbasan ng kahit na sino, men.
Oh.
Totoo lang. Totoo lang.
Oh, yeah.
Di ba?
Yeah. Nakita ko naman eh.
Nakita mo, di ba, kung gaano ko kalove yun si Sebin.
Hindi ka naman magiging stable kung hindi.
Tangina naman. Di ba? Kung inang ina naman. Lalo't may biya kami. Di ba?
Kaya
Ang pinaka-magical na nangyari sa akin, yung paglabas ni Bia, Paps.
So mga netizens, anong masasabi nyo sa sinabi ni Skusta Clee?
I-like po ang video at huwag kalimutan mag-subscribe, at i-click ang bell at ilagay sa all, para updated ka sa mga bagong video na ina-upload namin. Maraming salamat at advance Merry Christmas!